Eh, bakit natin na uh, ine-export ang ating dating ah, Pangulo? Yun nga yung mga nahahatulan sa ibang bansa, inuuwi natin pilit kasi ang Pilipino may karapatan manatili sa Pilipinas. Eh ngayon natatakot na yung mga O F W natin, nandun sila, eh wala naman magtatanggol sa kanila. Anong uh, kasiguraduhan na safe sila sa ibang bansa? <laughs> Hindi ko masagot at nahihiya na nga ako sa ating mga O F W. Hindi ko maintindihan kung ano masasabi sa kanila dahil na nagagalit nga, eh ba't daw ganun ang nangyari? Pero magko-closing na lang po ako, palibasa wala tayong sagot sa araw na ito. Walang dumalo sa ating pagdinig, hindi nila dininig ang pulso ng bayan. Paano tayo uusad kung mismo mga dapat magpaliwanag ay nagtatago sa dilim? Paano natin mapapanagot ang mga ayaw sumagot? Pero hindi tayo titigil. Sama-sama natin ihahatid ang mga sabbina na hinanda ko na. Kailangan kasi pirmahan ng lahat ito ng ating Senate President Chiz Escudero.